Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko sa inyong lahat ang aking nalalaman sa mga spiritual o physical man na lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong pagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at magmahalan. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat niyong mga ginagawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Ninitaro Taero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labiste, Junix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Kenneth Ron, Angelica Bundok, Rialdo Jimenez, Charita Palma, Ilusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Jillian Jake Borbider, Rosino Borja, Innerpic, Mutya Hunters, Nathan, Bert Commented, Marlene Lumampo, Ali Mercadi Diaz, Commented, Ray Barcelona, Roldan Katubig, at higit sa lahat, Yumo Estrada. At sa lahat po na hindi po mag-comment na po kayo para ma-subscribe po kayo. Sana po lahat po kayo ay nasa mabuting kalagayan araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung Patungkol po sa pag marami po kayong kalaban, halimbawa yung mga basagil, malapit sa disgrasya, palaging nasa kagipitan palagi ng mga kuwan. Dapat po ninyo malaman para maalis po yung mga ganyan na sa kasamaan, sa away-away na yan, ay sana po manalangin po kayo sa Diyos Ama na layuan kayo ng, kasi napupuno kayo ng negatibo sa buhay. Magdasal po lamang kayo at humiling kayo sa Diyos Ama para malayo kayo sa sakit at sa mga disgrasya. Ibabahagi ko po sa inyo 'to para malaman po ninyo na ang hiwaga ng Pangasinan po ay may ganitong usapin na para may protection po kayo. Kung marami ang orasyon, kung marami ang mga kalaban. Ito po inuusal po sa isip lamang po at ipo sa dibdib at ipo sa kalaban, at ang kalaban ay hindi makakagalaw ng kalahating oras po. Ito po ay napakabisa po ito para makatakbo na po kayo, o kung hindi nakagalaw ng kalahating oras po ay makatakbo kayo sa, makapagdago na po kayo, hindi na po kayo masusundan sa kalahating oras po yun. Malaki-laking oras na po yun. Sana sa puso, isipan niyo po palagi ang pagbabanggit po ng mga orasyon at focus po kayo para gabayan kayo ng Diyos Ama na pagkuwan po ng orasyon na po ito. Ito po ay napakabisa po orasyon po. Orasyon kung marami ang mga kalaban, hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama Namin, Luwalhati, at sunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sunod po yung tatlong beses po. Deum Dei Spiritu Sancto, mambat crumen in Niriana tin talap. Deum Dei Spiritu Sancto, mambat crumen in Niriana tin talap. Deum Dei Spiritu Sancto, mambat crumen in Niriana Team Talap. Usalin sa isip lamang po at ihip po sa dibdib at ihip po sa kalaban, at ang mga kalaban ay hindi makakagalaw ng kalahating oras po. Narito po ang orasyon. Gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, para wala pong balik na karma. Sana po nagustuhan po niyo aking video. Sana po huwag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo ma-updated sa aking isusunod na mga video. Sana po huwag kayong mahiyang mag-like and share. Mag-subscribe po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.